Okay, so good morning po. Nandito po tayo ngayon sa Bantay Watchtower. Bantay Watchtower, this was established in fifteen ninety-one. So it's over four hundred thirty years na po. At uh, during the Spanish time, so pag uh, last four years ago, nakaakyat kami dyan sa taas. But because of the earthquake in twenty twenty-two, uh, may bumagsak po na bells. May isang bell. There were there are five bells there. Isang bumagsak, kaya hindi na po tayo pwedeng makaakyat. It's no longer safe. So, dito na lang tayo. Okay. Okay. Anya, ti gamitin yung camera? Ah.
Ay na, amam ko na, bibo mo lang na. Bibo.
Ore ka. Alam niya lahat ng ano. Tapos, meron kang kukuha ka ng guide dito. Tapos, ano, like, they will be the one to take pic- pictures, which masaya ka na rin kasi kahit hindi ka makapasok sa loob, buti na lang bago, bago naging unsafe yan is naakyat namin yan. So, so ang ating turista, I see <laughs> my husband. So, what's your uh, reaction about this place? <laughs> Ano? Oh, okay daw. Okay. You enjoyed it?
It's nice. Yeah. This is like in Macau.
Hmm.
Remember that thing, the Portugal church?
Yeah.
Na nagumuho?
Yeah, but this this is tower. Yep, yep.
Na may hagdanan din siyang pataas. You know, that's, that's like the same.
Mm-hmm. So last time, twenty eighteen, nakaakyat kami pa dyan, dinamay na kami. All the way to the top there. Yan, ito po. Dito po sa Bantay, ah, Ilocos Sur ito. So, magkano binayaran mo na ah, registration fee?
Wala. Donation lang.
Ay, donation lang? Oh. So, mag-donation ka lang.
Yeah, it doesn't matter how much you give.
Oh, so yun.
But I guess you had to give him a tip.
Yeah.
Titipan mo lang yung tour guide.
Mm, yan, si Uncle, oh, nag-i-enjoy. Yan. So, ito po ang isa sa mga, because day trip lang po tayo. Kasi pag pupunta ka dito sa Ilocos uh, Sur and Norte, kinakailangan two days at least. So, dahil one day trip lang tayo, eh, titignan lang natin yung mga pwede nating puntahan. But more kasi pag dito ka sa Ilocos uh, area, part is more on a food trip. Kasi masarap ang mga pagkain dito. As you see, sa first part, yan yung kapatid ko. Yan.
Hmm.
Yes, thank you, thank you.
Hmm. Magkano ibigay mo tip?
Kasi tayo po ngayon ay nakasakay sa kalesa.
So, first time yun ang Vigan, ma'am, sir.
Hindi ako first time. Hindi namin first, ito lang ang kasama ko.
Ako, first time. Oh.
So, ito yung tinatawag natin, ma'am, sir, na Plaza Salcedo po.
Ah.
So, Juan de Salcedo po, siya po yung unang naging kongresista dito sa Ilocos. Siya yung dahilan, ma'am, sir, upang nagkaroon ng Ilocos Sur at Ilocos Norte po.
Ah, very
Pinaghiwalay.
Apo, apo.
interesting.
Dahil maluwang siya, ma'am, malaki siya, kaya pinaghiwalay.
Malaki kasi.
Kailangan siya mag,
Ah.
Mm.
kailangan siyang paghatiin po.
Ah.
And then, dito nagsishow yung ano po, ma'am, sir, yung dancing fountain every seven thirty p m
At, mm. Oh, may dancing fountain dito.
Ay, anong oras siya simula?
seven thirty, sir. Ng gabi po.
Oo.
seven thirty?
Na, na, mm.
Ay, di ka kanina pa.
Gabi.
Naggabi.
Ay, sa gabi.
Gabi, sir. Mamayang gabi, meron na naman.
Mm.
Gabi.
Awa.
Nakita namin yan ni Sheila dahil dito kami natulog, di ba?
Ah, so sa gabi lang siya.
Mm.
And then, si ano sir, ma'am, yung nagtayo ng revolusyon na babae po, yung matapang, si Gabriela Silang.
Oo. Gabriela Silang.
Gabriel Silang.
Dito siya mismo po, binitay at pinugutan ng ulo po.
Oh, yeah.
Oo. Dito pinugutan ng ulo ang ating uh, kaba, uh, bayaning Pilipina, Gabriela Silang.
Kabayan, ah.
Yan.
Kapitolyo po. Kapitol.
Sa Kapitolyo.
Ah.
Saka City Hall na po.
Ah, yeah, ano, Gabriela, Gabriela Silang.
Mm-hmm. Ayan, ang ganda-ganda ng court.
Ina ng Katipunan.
Dito po tayo sa Vigan, Ilocos Sur. Ganda-ganda ng court nila, oh. City Hall, Vigan City Hall.
Gabriela Silang.
Ayan, kasi hindi po ako pwedeng maglakad dahil ang aking G B S, kaya tayo ay nag, ano na lang, kalesa.
Ang kalesa.
Oo, ang gaganda ng kanilang monkey pads, uh, trees. Monkey pad ba to o ano, acacia?
Kaya siya, ma'am.
Ah, uh, acacia po yun. Kala ko monkey pads.
Talaga mga mga
<laughs>
And
mga.
Parang tayong nasa Hawaii.
then, yung tatlong paring inarote po yung sa Gomburza.
Gomburza, saan naman?
Gomez, Burgos, Zamora. Si Padre Burgos po, ito po yung bahay nila dati, pin-, doon siya pinanganak po.
Oo.
Ah, wow.
Dito pinanganak si Father Burgos.
Burgos.
Burgos po, yung sa Gomburza.
Oh, napasok ko na rin yan.
Hey!
Nice.
Hey!
I went there already. Look at that. Uh, Burgos Memorial School.
And then, yung nasa loob, sir, ma'am, yun po yung pula yung bubong niya.
Ah.
Birthplace naman po ni Elpidio Quirino po.
Ah, video.
Ah, taga
Oh.
Dating, dating kulungan po.
dito si President Elpidio Quirino.
Elpidio Quirino. Si Elpidio Quirino, sir, ma'am, pinanganak sa kulungan dahil sa kanyang tatay. Yung tatay niya po is provincial warden po.
Mm.
Ah.
So, dadaanan na lang natin, ma'am. Hindi, hindi na po kayo bababa, sir.
Yes.
Ah, daan na natin.
Daanan na
Daanan na lang po.
Ah.
lang natin, oo.
Huwag mo ipagburna yun. Umaga mano, pada. Please, karga, ma'am.
Oh, it's okay. Manang, we should go to where they make the, ano.
The pots!
Ay, di, ano, pada rin.
Yes. Hindi ba? Galing.
Yes.
Bang.
Oh.
Ah.
Ang the good thing about here sa Ilocos is that preserve nila ang history. Kaya maganda. Kaya ngayon, pinapakinabangan na nila. Maraming nai-employ na mga locals. Oh, Beb, meron din silang China Bank here.
Ah, sana ba?
<coughs> Mm.
Kaya, lalo na pag mainit, sa mga senior na na gusto mamasyal dito sa Ilocos Sur, is mag-hire na lang po kayo ng kalesa.
Santa Catalina na sir. Santa Catalina.
O golf cart.
Kawayan.
Oh, hindi pala pwedeng golf cart.
Pag golf cart, pag nasa hotel ka.
Santa Catalina.
Ah, ewan ko kung anong hotel yon.
Kawayan Vigan, La Union.
Ading, anong hotel yung may pag-golf cart?
Ah, Safari po.
Apa, ha?
Ah, pare, ah, pare.
Golf car po.
Yung may golf cart, anong hotel yon?
Sa Safari Hotel yun, ma'am, and then Felicidad.
Ay, oh. May hotel, Hotel Luna, yung hotel na to, pwede siyang may pag-golf cart.
Hotel Luna, Hotel Luna rin.
Oh, ang galing-galing ni Kuyang mag, ano, oh, traffic. Sumasayaw.
Then nandito naman, sir, ma'am, yung legit po na gawa ng longganisa bagnet.
Ah, ito yung gagawaan.
Ay, pagawaan ng longganisa.
Ang kagandahan kasi dyan, ma'am, sir, yung bagnet nila bukod sa bagong luto, kayo pa mismo makikilo dyan.
Ah.
Ah. Ayan, ano.
Yung longganisa, nandiyan po yung longganisa. Kagandahan pag dyan kayo nabili po, aabutin siya ng ano, sir, ma'am, ah, pag sa freezer, eight months.
Oo. Oh.
Kasi dyan, sir, hindi sila naghahalo ng mga frozen.
Oh, sumagot siya sa ki <laughs> sa pipip. <laughs> Oh, di ba parang bumalik ka in the old times.
So yung Vigan naman, sir, ma'am, bali sa lugar po na ito, except po dun sa gitna, bawal na bawal kasi magpatayo ng modern na bahay doon. Pero dito, sir, ma'am, kahit anong design na po, pwedeng pwede na po.
Ah, oo.
So dito kasi, ma'am, sir, nung panahon ng Espanyol po, nung, nung ano sila, sir, nagtayo sila dyan, dyan lang po sa gitna yung tinayuan nila dahil itong area po na ito, area na po ng mga Pilipino.
Ah. Ah.
Eh, parang squatter lang sila dati, sir, ma'am, mga kubo lang, kaya ni isa walang natira sa kanila. Yun naman yung, yun naman yung ginawa nila, sir, kaya inopen na po nila magpatayo ng modern na bahay.
Ah.
And then, yun naman daw yung rason, kaya tinawag sila dati na alipin sa gigilid.
Ah. Ali ah.
Apo, dahil sa gilid-gilid lang sila nakatira sa Espanyol po.
Galigi is here. Uh,
Tatlo kasi yun, sir, ma'am, alipin sa gigilid. Alipin na mamahay, yun naman po yung katulong.
katulong ng mga Espanya.
Apo, yun po yung madalas na na bibigti naman yung mga Pilipina, kunwari na sosyota nila, yung mga boss nila, mga ganun po.
Mm-hmm.
Ah.
So, pangatlo po, yun po yung tinawag po nila kay Jose Rizal po, yun po yung Indio.
Indio, ah.
Apo, Indio. Sa Tagalog, sir, ma'am, is bobo, mangmang, walang pinag-aralan po. Parang ano din, idiot po.
Ah. Idiot, ah.
Mm. Spanish term nga lang kasi eh, video.
Hmm.
So, sa mga hindi po nakarinig, ang sabi ng ating guide, ito yung air, kasi doon sa middle kung saan tayo galing kanina, ah, bawal doon ang magpatayo ng modern design. Kinakailangan i-follow mo ang Spanish traditional design doon sa gitna. Pero dito sa gilid, na original nakatira dito yung mga ah, aliping sa gigilid kasi gilid-gilid lang sila ng bahay ng mayayaman. Pero allow na dito ang modern design ng pamamahay. So they're trying to follow the old Spanish tradition. Kaya yan, oh, may purple na nakulay ng bahay. So dito po tayo sa sa gigilid. <clears throat> Nadaanan na natin yung bahay ni Father Burgos ng Gomburza. Nadaanan na natin ang ah, kung saan pinanganak si President Elpidio Quirino na dating ah, yung pinanganakan sa kanya is dating bilangguan dahil ang tatay niya is a pri- was a prison warden. Kaya sa bilangguan, ito ang paggawa ng pots.
Ito po yung gawa.
Ah.
Yes. Are we not going down?
Para makapag-try po, experience gumawa ng bato.
Oo nga, I want. We go in, right? Yeah, yeah, I wanna go in. Oh, pati pag-reverse ng kabayo, hindi ko, oh, wow. Hindi kayo pwedeng pumasok doon?
Dahil yung sasakyan, ma'am. Mahirapan yung kabayo, ma'am.
Ah, mahirapan yung kabayo.
Ah, tayo na lang.
Oo.
Ah, sige.
So,
Kagandahan sa kabayo, ma'am, power steering.
power steering. Pupunta tayo ngayon sa paggawa ng pots. Ito po ang paggawaan.
Kasi hindi tulad sa may San Juan La Union, ano kasi red doon?
Hindi po, ma'am. Ang quality po ang nag-iiba doon.
Black ang ang gawa nilang clay nila, kaya black yung mga ano nila.
Ang, ang ah, mas matagal po yan at mas matibay po diha, ma'am. Ayan po, ma'am.
Hindi kagaya ng ano, sa amin sa La Union.
At saka yun, i ma, very ano yun. Ayan, oh.
Ay, wow! Look, she can step on it.
Tungtungan mo yan.
See?
Ayan po siya, oh.
O baka naman, madam, talagang nilagyan mo ng semento yan, ah.
Wala pong semento na.
<laughs> Wow, talagang nice.
Kasi for storage po yan ng mga pagkain.
Ah, ala, ang sarap bumili dito. Oh, yung mga yan, bricks.
Saan yung, ano, pwedeng lagyan ng asin?
Eh, mga yun, ma'am, lahat po yan ng mga ano, ganyan.
Or mag, mag ano yan, magtutubig.
Ay, hindi. Eto, ma'am, oh.
Putik, putik.
Pag linagyan ko ng asin, magtutubig, hindi naman.
Eh, hindi. Ayan, ma'am. Hawakan mo na yung asin namin.
Uy, I want that. I want that.
Oh yeah, I like this
Uy,
Ayan ang
too.
I want this one.
mangyayari sa asin nyo.
But I want a smaller one like this.
Ayan po, ma'am. May asin din yan, tingnan mo. Kaya nagbabasa po.
Oo nga.
Magkano yan?
Etong ganito kalaki, ma'am, is one eight.
Ay, yung ganyang size.
six hundred po without cover.
Ah, six hundred without cover.
Yeah, mahal talaga dito kasi.
Wala bang like next size dito, madam?
Yes.
Ma'am, meron naman.
Yung next size dito.
Yung next size dyan.
Ayan po sa may paanan nyo. Ayan, ma'am.
Ayun, there, there, there you go.
Ay, this one is this, this, that size.
Oh, eto, oh. Eto, ma'am, oh. Pwede mo pang apakan yan.
Ay, talaga? Ako?
Ayan, sir.
Ay, wag na, wag na.
Sir daw. Oh, sige.
Ayan.
Hindi ah, sabi naman eh.
Ayan, oh.
Patungan mo, kuya.
Sige po.
Oo nga, matigas.
Sige.
Oo nga, oo nga.
Wow!
Ayan, sir, sige.
Hindi, sabi niya hindi daw magbre-break eh.
Sige po.
Go.
Put your weight.
Oo nga.
Aba, good.
Yeah.
Pero gusto, gusto ko yung next size from mula dito, te.
Ayan po yung mga... Ayan, ma'am.
Maliit.
Mag yan, yan, maganda. May cover po siya.
Ayan. Kung wala pong ano, ma'am, platito lang yan, pwede na.
No, gusto ko yung may, ba't yung may cover?
Paglalagyan ng asin. Pag may cover yan, ma'am, na ano, ihahanap natin kung ano po ang pwedeng...
Oh, gusto ko ng ano, yan oh, dami-daming cover.
Hindi po cover, mga ma'am, pang iba-ibang klase po.
Ay, baka mabaliw nga pang cover dayta, manang. Madam, gayam.
Hanap tayo, ma'am, kung ano, kung meron tayong mahahanap na mag...
Hindi yan, this one, this one. Di ba ito yung next na size?
Ito po. Ayan, tatlo.
Hindi ito?
Tatlo po yan. Oh, one, two, three. Pag ganyan po, eh, mga ano na lang po. Kung ano yung pwede nating i-cover po.
Ito, pwede siguro yun.
Pang incense po kasi yan, sir.
Oh. <laughs>
Be, gusto ko to. Gusto ko to.
Nagawa ka ng bagoong?
Bagoong asin.
Pag gagawa ka ng bagoong, yun mas ma, ganyan po, sir. Mas maliit yung bunganga.
Ay, ay, manipis.
Uy, maganda rin yun, no? Dayta ngay, madam. Dito eh.
Ayan, ma'am, one eight yan.
Oh, anya iti cover na daytoy, garod.
Awan ti cover da nga talaga, ma'am.
Kasi they put plastic over it and they tie something.
Mm, oh, yeah, yeah.
Oo.
Ah.
Dahon ng saging, katsa at plastic.
Tama, tama, tama.
Nakakatakot, gargoyle. Tapos ito yung mga nakikita ko sa vlog ng ano na may spout. Tapos, na, ay, it's wet.
Kaya nga, kagagawa lang.
Oh. Dapat may spout. Tapos, ilalagyan mo ng oil and then ipupour mo yung oil pag nagluluto ka sa vlog. Yan.
Pero kahit mga bowl ko pa.
I wanna try that too. Uy, gusto ko mag-buy doon. Be, which one will I buy? Which one will I buy? This one or iyon? Or this?
Okay.
Ha?
Ano nga ito pa?
Ha? Lumbayeng.
Bumili ka, ano eh. Gag anong gagawin mo doon sa pub? Dispo.
Paglalagyan niya ng ano, asin. At saka para may remembrance ako dito.
Ah, okay.
Na Laganem lang di ma'am ha, tatay mapampan di na eh.
Okay.
Tawag mo medyo umimpisa eh.
Mm.
Relax lang di ma'am.
Okay.
No nadagsin kami, ah uh, madadalang sigo.
Okay.
Tapos kasi ma'am pamayaman ma'am, ibangon mo kasi tapno agsukong. Tapno agsukong ma'am. Basta ininayadan lang ma'am.
Mm. Pag binigla ko, madideform.
No mabigla naman deforme, ang madoble.
Ah, okay.
Basta i-concentrate mo lang di ma'am Jero, tapno agsukong kasi.
Oo nga. Mm. Ito naman ang pinakamadaling design, ano, bowl.
Oo, oh,
Yung mga jars nyo, medyo mahirap na.
Mahirap yan yung mga.
Pero kasano ngayon, no, kaya't ko nga paunag ganda ito eh, nandito sa, yung tong tip niya, kaya't ko nga ipaunag.
Ano ma'am, eh jay mabalin mo.
Pwede bang bitawan ko? Tapos kaya't ko nga kuha, pagkakas giant, pwede ba?
Mabalin lang tama, mabalin mo.
Kanya yung stock.
Kalmog mo lang ikas di ma'am, wen.
Paunag. Okay.
Tapno bumangon. Di medyo uh, agsukong ti kwar.
Oo nga.
Are you gonna get that?
No, they need to dry it for fourteen days.
Oh.
Katamon ma'am, tay katong tasa tante.
Ang ganda, no?
Yeah.
Ang di mo ibato.
It's okay.
Ah, kasi na siya. Ay, tapos gagamitan na ng string.
Mabalin pa nga paka patukaan ti ma'am.
Ay, oo nga.
Oh, look at that.
Galing-galing ko.
Nice.
Expert na ako.
Na picture ka ma'am.
Pwede bang mag-apply na dito?
<laughs>
Pwede bang mag-apply na dito? Hey, take picture of me.
Oh, na nga niya, asawam.
Nanya.
Naka-video ka.
Ay na nga.
<laughs>
Isu na nga napitpitak ako.
Balas malamig ka.
Han, awan ti banga yung nga di paglutuan.
Gamam de Jen.
Ay, baka dahil dito lang kahit kung gatangan gaya mo. Dahil ito kahit kung gatangan nun. I made my up my mind. I'm not changing anymore. Mm. Mm. Bibili po tayo. Tigwa mano nga iti kastoy.
Sunod ma'am, dagiti price na ma'am.
Ay na, ay na ti price ha. Oh, dagita ni ti price. Oh, ito mga to price. Pero matibay din ba to?
Opo, ma'am.
Gaya ng mga yon.
Ay, hindi. Mas matibay yung mga to.
Mas matibay ang mga ito. Ito,
Parang ko lang yan, ma'am.
regular lang. Madaling mabasag.
Hindi ma'am, kung hindi mo ano.
Hindi mo sasadyain. Pero maganda yung mga to. Talagang matitibay talaga, no?
Matibay talaga. Talagang matibay.
Oo. No kakastoy nga, dagitoy nga jars nga dagitoy. This.
Sa kasi, ma'am.
One.
Gumabalimot lang ang paglutuan na niya.
Ay, haan mo.
Apay.
Ano ba rin paglutuan dito?
Apay ngay. Like na magbo-boil ako ng tubig.
Ano po?
Magbo-boil ka ng tubig.
Hindi, hindi pwedeng paglulutuan.
Apay ngay nga nga mabalin, kat isumot lang ang pot.
Ah, mabalin. Sige man, pagyan ti danum medyo, ay mabalin. Hindi pagyan ti danum, kaya di gripo na.
Ah, dagitoy nga niya, dagitoy. Work man ta mo na.
Dito lang anti asin ang asin.
Sandali. Dagita, matibay mo lang ba dagita? Haan nga matibay. Yun talaga yung mga matitibay, yung itim. Ah, kasjay.
Yeah. Pero sila dito, ang daming pang ano. Ah, uh, pwede natin dalhin pabalik.
Ano, Beb?
Yung sa incense.
Oh.
Yung lalagyan mo ng uh, ng oil and then lalagyan mo ng ano sa ilalim ng candle.
Oh, that's nice.
Ito nakatira yung mayayaman na Spaniards noon.
Aha.
Oh, preserve talaga nila.
Mm.
Ano, ito.
Mm, look at that. Preserve talaga nila.
Vigan Heritage Mansion.
Heritage Hotel. Calle Liberacion.
Oh, wow. Oh, ayan. Nakita na.
So yung puting, puting building na yan, sir, ma'am, bali yan yung ginanap ni ano dati, ginamit ni Maria Clara Ibarra.
Bahay ni Maria Clara.
Ah, Marie.
Pinong-Pino. Yan.
La Casa Blanca Hotel. Cafe Everest.
Mm, bahay ni Maria Clara.
Nice.
Oh, look at all this.
Ano, pinreserve talaga nila. Oh,
Mm-hmm. Mm.
oh magkakape daw sila. Ano, ano?
<laughs> Ano gagawin natin dito?
Magkakape?
Picture. Picture muna po.
Ah, picture
Ah.
Picture, sir, diyan muna sa kalesa, sir.
pala.
Picture ako muna.
Oh, sige, sige, sige.
Yan, pakikuha, please.
Sila, ma'am.
Oh, pakikuha mo yan. Thank you. Ayan. Oh, gagaling nila mag-travel. Promise, be. Kaya nung puntang dalawa sa ano, ang galing nila naman. Hello. Kaway, kaway! Kaway! Sige. Mga sinimento pa nung unang panahon. Doon tayo, Uncle, mas maliwanag. Are we gonna search? Where can we go? How far?
Ah.
Well, what happens is that if I can walk, then you guys can just pick me up.
Yeah, pwede.
Yeah. O, dito daw tayo sa lumang-lumang building na to.
Oh.
At dito daw ang the best empanada in town. Basta wag lang lumindol ah. <laughs>
According to
According to our tour guides.
yung mga pwede ka, ayan eh, mga kalesa drivers.
Kasi, kalesa. Oh, talagang mga patchy-patchy na itong building, oh.
<laughs>
Tapos yung sahig, oh. Tignan niyo yung sahig, oh.
Original na talaga.
Oh. Yung talagang original pa to, oh. Oh. Ayan, oh. Pagtanggalin mo, may mga bricks sa loob.
Oo.
Yan. Yan ang style niya. Oh. Ang bahay noon ng mga mayayamang Kastila dito sa Vigan, Ilocos Sur. Hmm. Ayan. Kaya para marami ditong mga tourist na kumakain. Kasi the best empanada in town daw ito. We're gonna see about that. Alam niyo naman po ako, honest ako mag-review. Magsasabi po ako ng totoo.
Okay, that's it na.
Well, I'm doing vlog. Anong that's it na?
<laughs> Let's eat. <laughs> Wala pa naman.
Wala pa namang pagkain.
Ito na pagkain ni vlog mo ba?
Oo. Ah. Ito ang kanilang special empanada. Ganito po kalaki. Kalahati ng aking mukha.
Huge. Jumbo.
Ayan o. Ayan.
Okay.
Ayan o.
Oh my God.
Laki.
Lunch na yan eh.
Ayan. Lunch plus dinner.
Lunch na.
Ang lalaki. So, ito yung binayaran mo ng eight hundred.
fifty.
eight hundred fifty.
Yep.
So, parang mag-, bali magkano ang isa?
Drink. Ay, kailangan soft drink.
Magkano bang isa?
one, two, three, four, five, six. two, four, six.
Ay, dapat nagtimpla tayo. Kanya-kanyang timpla ng ano.
Anim siya plus drinks.
Eh,
Kanya-kanyang timpla ng suka, sibuyas.
wala kayo magtimpla dyan.
Ito, Jai. Uh, special, special lang ko.
Timpla muna kayo dyan. Special. Sige.
Special of all specials.
Uh, sino kin kaya si Royal?
Royal naman yata yan.
Royal, natural.
Akin yung tubig na isa ko ate.
Royal, natural.
There.
Kulang. Apat lang ang Royal.
No, I don't know.
<laughs>
I don't drink soft drinks.
Ah, sige na.
Royal, natural.
Hindi rin nagro-royal si Kuya. Coke lang siya.
Uh, but I have no choice today.
<laughs> Try also.
Okay.
Suka, damot asin na kay uncle.
Oh my God.
You're not familiar with that, be.
Wow.
Adang mata baka kargahan ti.
You have to put their suka. That's the thing.
I not this kind of empanada.
This is the kind of empanada that you put suka.
What kind of empanada? Ah, the, the other kind of empanada.
What, what does he did? What does he...
I don't know.
Some may beef and uh, some veggies.
Ang veggies niyan is, uh, is papaya. Shredded papaya.
Ah, parang ano? Para yung
Shredded papaya yata ng tagtag.
Yun ang empanada.
Okay.
Empanadang Ilocano. Kayam. Bigan niya.
Ay, parang yung sili, di ba?
Mm. See, see, ang gaganda pag maliliit na ganyan na yung banga-banga. Uh.
Ay talaga nga, katapi-tapi. Parang ko papaya dito. Shredded nga papaya, wen.
Shredded nga papaya kasi yun ang main ingredients ng ano, ng empanada ng Ilocos. Tingnan natin ang first reaction ni Sir Chris Bahar.
So, dapat ma matamis yung timpla nyo dito. Ah.
Ah, gusto nga suka. Hang ka naman suka.
Okay, okay. Masarap, masarap.
one to ten. ten is the most.
I said ten. They're good.
Oh, wow. Sika Sheila, give it give.
I'll give it nine.
nine. <laughs> Oh, nine is still very high.
Still, it's not ten.
Tingnan natin si Colonel. Siya po si Colonel. With your permission, I'm posting this on YouTube video.
Hmm?
At, tignan natin yung reaction ni Colonel doon.
Mm-hmm.
Since this is supposed to be the best empanada in town.
Okay, okay.
Anong grade mo, Colonel?
Okay. Grade three.
Eight, nine, ten.
Grade three.
Oh.
Ocho.
Oh, eight. Eight. Sika nga, Uncle. Ha?
Seven.
Ha?
Seven daw, seven.
Seven daw si Uncle.
Seven, eight, nine, ten.
<laughs>
<laughs>
Ako, girigidan ko itong empanada na to. Kasi sinasabi nila na best in town.
Nya ito beef. Beef o Ah, longganisa.
Longganisa. Ito, malamang baboy yan.
Flaky ang kanyang dough.
Hey, what did you get? The one here?
Yeah.
Oh, that's, that's the no meat version. You should have gotten this.
It's okay.
Mm. It's okay.
Napudot. Naman sukahan.
It's good. So, dito kami kumain, oh. Casa Jardin Empanada, Ocoy, Vigan City. Ayun siya. It's like old dilapidated building way back the Spanish time.